Hello mga sir! Na-miss ko tong N MAX kong gamitin. Na-miss nyo rin ba tong N MAX natin, si UTEN? <laughs> Sabi siguro nito yung N MAX ko, buwisit ka, gagamitin mo lang ako pag may kailangan ka. Porque may bagong nag-aaruga sa'yo, hayop ka. <laughs> Sorry na. Mas matagal naman na yung pinagsamahan natin. Anyway mga sir, papunta tayo ng Santa Maria, Bulacan. Meron akong pipick upin, bibilhin pala na item para sa Aerox ko. Ayun, yung sinasabi ko sa'yo eh. Sabi na itong N MAX ko, porque may bibilhin ka para sa Aerox mo, gusto mo komportable, ako gagamitin mo. <laughs> Mas komportable kasi talaga gamitin tong N MAX. In terms of enjoyment sa pagmamotor, mas nakaka-enjoy to gamitin. Pero in terms of fun, mas masaya gamitin yung Aerox. Meron silang pagkakaiba kasi in terms of handling saka power delivery eh. Kaya kapag long ride, siguro pag magpo-probinsya ride tayo, ang gagamitin ko is tong N MAX. Ngayon, pag gusto natin ng medyo banking-banking, kare-karera, ang gagamitin natin is yung Aerox mga sir. Ayan, <laughs> traffic pa dito. Gustong gusto ko talaga tong N H K na helmet natin. Magkwentuhan muna tayo ha, habang papunta tayo ng Santa Maria, Bulacan. Malayo-layo pa yun eh. Yung bibilin pala natin E C U is yung U M A, U M A M five na racing E C U, fully programmable para kay Eyot. Okay, yun yung pangalan ng Aerox natin. Eyot. Aerox Ultimate Track Bike. Eyot. <laughs> Para pala sa mga bago rito sa channel ko, ang pangalan nitong N MAX ko, U ten. Ultimate Touring N MAX. Tapos si Aerox ko, yun nga, Eyot. <laughs> Babaho ng pangalan ng sasagwa. Manyak na manyak ang dating. Woo! Gandang-ganda ako sa wind noise protection nitong N H K na to. Ang tahimik niya sa loob. Alam mo, parang naririnig ko lang talaga dito sa loob ng helmet ko. Ako lang, no? Naririnig ko lang yung sarili ko. Halos di ko marinig yung environment. Wala masyadong hangin na pumapasok papunta sa tenga mo. Pero itong mga butas dito sa taas, yung mga nakikita nyo dito, saka yung dito, meron siyang pumapasok na hangin. So parang merong nag... ay gumaganon sa ulo mo pag nagpapatakbo ka. Very nice.
Ganda pa ng visor ko. Kala mo hindi mainit sa labas. Itong blue visor ni N H K, feeling mo alas tres, alas kwatro na ng hapon kahit na sobrang araw. So syempre nakikita nyo dyan sa GoPro yung kulay talaga ng kalsada. Pero yung nakikita ko rito sa loob, ano, makulimlim siya. Kaya malamig sa mata, nafu-full mo yung utak mo na malamig sa labas. Banking. Oh, kasarap. Mabalik tayo dun sa E C U na ikakabit natin sa Aerox ko. Mga sir, comment down below naman kung meron kayong kilalang tuner ng U M A Racing E C U dito nearby sa Manila. Pwede ko naman motorin eh. Tapos as much as possible, maganda sana kung may dyno sila para makita natin yung gain ng motor natin, yung base, baseline na H P saka torque nung makargahan siya. Tapos ano yung magiging upgraded H P niya after natin siya malagyan ng E C U. So comment down below kayo kung meron kayong kakilala, trusted na mekaniko. At sana mga sir, yung mekaniko na yon, yung ano siya, hindi siya madamot sa knowledge kasi magvo-vlog sana ako sa E C U remapping. So as much as possible, mabait, nagtuturo, hindi madamot sa knowledge. Pero kung meron siya mga secrets na ayaw niyang i-share, okay lang din naman. Pero ayoko sana yung sobrang damot na mekaniko. Kung you know what, what you know what I mean mga sir, alam niyo naman na yan ang puhunan nila, yung isip nila, yung experience nila sa pagmumotor. So comment down kung meron kayong marerecommend mga sir. Tapos kung magkano yung rate nila sa pagtono. Ito yung part ng Bulacan na malapit sa bahay na nagugustuhan ko sa area namin. Lumaki kasi ako sa North Caloocan na alam nyo na maraming building, wala na masyadong puno. Dito sa part ng Bulacan na to, papuntang Santa Maria, mapuno, hindi ganun ka-traffic. Tapos magaganda yung kalsada, aspaltado. Kaya I'm very proud na dito ako nakabili ng property ko sa San Jose del Monte, Bulacan. Malapit na ako sa expressway, malapit ako sa mga malls, tapos may mga short rides akong ganito na papunta sa mga nearby Bulacan provinces na nakakatuwa. Na kahit na meron tayong pandemic, eh nakaka-enjoy kahit papaano nakakapag-ride tayo mga thirty minutes, one hour away from our house. Di ko masyadong kailangan lumayo para maka-experience ng maluwag na kalsada.
Nice, di ba? May mga ano pa kami dito, palay-palayan. Alam ko hindi na yan tinatamnan ngayon eh. Isa sa mga paborito kong motovloggers na pinapanood, pag sa mga parang chill ride lang, si Boy First Time. Kung kilala nyo or hindi nyo pa kilala si Boy First Time, manood kayo ng channel niya. Yan, si Boy First Time. Congrats nga pala sa silver play button mo, Dre. Malapit na rin ako magkaroon yan. <laughs> Hay! eighty plus thousand subscribers na tayo pala, no? Galing-galing nyo. Sa one hundred K subscribers natin, bongga ang gagawin kong ano, giveaway para sa inyo. Helmet, langis, siguro magpaparaffle tayo ng panggilid, full set ng panggilid. Ah, kahit drive face lang sa kapuli. Para ma-experience ng mga iba dyan na naka-stock, stock lang, para malabas nyo yung full potential ng motor nyo. Pag-isipan ko, mahal din kasi. <laughs> Oh, I miss riding my N MAX. Re, ina mo. <laughs> Sabi, huwag ka nang magalit. Ikaw naman, nagtatampo ka pa eh. Minsan na nga lang tayo magsama ulit eh. Di ba pwedeng good vibes na lang tayo, Uten? Visit ka! <laughs> Para akong tanga, kausap ko yung motor ko. Since naman nung ma-engine refresh to, wala na akong issue rito kay N MAX eh. Sobrang solid na niya. Pero definitely mas malakas talaga yung Aerox ko. Lalo na siguro pag natapos yung E C U project natin dun sa Aerox natin. So mga nakapila doon, yun nga, E C U remapping. Hanap tayo ng magaling talaga na tuner na mabait, di madamot, para turuan tayo kung paano ginagawa yung remapping. Tapos suspension, bibili tayo ng suspension para sa Aerox, harap likod. Papatono natin sa A V Moto yung harap, tapos yung likod, bibili tayo ng fully adjustable. Tapos brakes. Okay, bibili rin tayo ng brakes. Upgrade rin natin yung brakes ni Ayot. Balikan ko kayo mamaya, sir, pag nandun na tayo sa shop. Maubos battery natin, kakakwento ko sa inyo eh. Namiss ko rin makipagkwentuhan sa inyo mga sir. Kasi puro informative vlogs yung ginagawa ko. So ngayon lang ulit ako nag-moto vlog kumbaga. O sige na, hindi ko na lang papatay yung camera. Para makita nila yung beauty mo. Oo na, oo na. Hindi ko na papatayin. <laughs> Ito na lang papatayin ko sa harap, okay?
Havaianas na ah, original kaya yun? Naglalako ng Havaianas na multicab. Ngayon lang ako nakakita ng ganun ah. Working hard for something we don't care about. Binabasa ko yung t-shirt ni Kuya. Working hard for something we don't care about is called stress. Correct. Working hard for something we love is called passion. Oh, putang ina ka. Muntik nang mapassion si sir. <laughs> Passion, kuya. Passion. Ang <laughs> ganda pa naman nakasulat sa t-shirt, muntik pang bangga. Ay, nako. Daldal ko ah. Miss ko magdaldal. Isa sa mga gusto ko talagang ginagawa dito sa N MAX, yung nakaganyang upo ka lang, yung relax ka lang. Tawag dito ay maxi style. <laughs> Naka-maxi ka lang, yan, maxi relax. Parang kang nakaupo sa sofa na pinipindot-pindot mo lang yung throttle mo. Lalo na pagkargado ka, no? Nakarelax ka lang na ganyan, piga-piga ka lang ng konti. forty-nine takbo mo. Diba? Very relaxing. Buisit ka. Ginagamit mo lang ako. <laughs> Sorry na. Sorry na, Uten. Tatampo ka naman eh. Ano bang gusto mong next na bilhin ko para sa'yo? Ah, bilhan mo akong kapatid. X-Max. Bigyan mo akong kapatid ah. Yun ang gusto ko. Putragis ka, X-Max pa gusto mo? Ah, sige, pag-iipunan natin yan. Nakapila naman talaga mga sir yung X-Max eh. So, antay-antay lang kayo at medyo short pa yung budget natin dahil dun sa Aerox upgrades natin. Kuya, overtake ka! Bilis! On the wheels on the bus go round and round all day long. Ganito pakiramdam ko pag meron kaming kasama sa biyahe na mabagal magpatakbo. Yung hindi ka man lang makabakbak ba? Para kang kinakantahan ng lalabay. <laughs> Hanapin ko muna yung ano. Mag-waze muna ako. Mamaya lagpas na tayo mga sir eh. Hanap lang ako ng malilim. Ayun, dun, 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 dun. May nakita kong puno.
Okay, ways of time. Ways of time muna tayo. Kaliwa tayo sa may bridge ng Santa Maria. Tapos, okay. Eh, bakit di pa ako dito padaanin? Meron namang daanan dito. Unggoy. Dito na lang ako dadaan. Ayun, may dumadaan naman mga sasakyan eh. Unggoy talaga tong ways of time na to. Tara, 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 tara. Gloves muna. Ito pala yung bago kong gloves, oh. Hindi ko pa to nagagamit eh. Actually, twice ko pa lang itong nagagamit. Shout out, Taichi. Kaya bang bili ko dito? Almost four thousand pesos ata. Orig Taichi. From Moto World. Baka naman. <laughs> Let's go. Kakaliwa tayo dun sa intersection. Bandarun. Oh. Mahaba-habang diretsyon. Ano, may Havaianas na naman, oh. Urig kaya yan? Makakapunta nga dyan mamaya. Dagag. Dagag. Ganda ng suspension ng N MAX, no? Kahit naka-flat seat talaga ako. Basta nakatono yung suspension mo sa harap saka sa likod. Yung mga ganong lubak, parang wala lang eh. Ganda ng mga bahay, oh. Bungalow style ng mga lumang style. Very nice. Dahan-dahan, baka makalagpasan. Motox Racing. Moto X. Motox ba yun o Moto X? Nag-P M rin sa akin yung may-ari nun eh. Subscriber din natin. Sir Godwin. First time ko lang siyang mami-meet pero matagal na kami nag-uusap sa Facebook Messenger. Ngayon lang matutupad yung pagkikita namin. Parang yan na ata oh. Yan. Moto X Racing. Moto X Racing.
Moto X Racing. Dito na tayo mga sir. Kunin natin yung U M A M five E C U ni Aerox. Hello mga sir, shout out.
Hello, boss.
Kuya, Kuya Godwin.
Hi! Hello! Yun ang pinaka-pogi namin.
Sir Mel. <laughs>
Tropa.
Ito na yung ating U M A Racing E C U para sa Aerox natin mga sir. Ganda ng shop ni sir, oh. Puro performance parts pala binibenta mo dito.
Mostly, ngayon lang, sir.
Hindi ka more on accessories, oh. Puro performance parts.
Accessories po namin, sir. Puro Racing Boy.
J V T, puro J V T R C B.
Puma.
Ay, yung wallet ko. Nagsasalita. <laughs> Puro L C M suspension.
Bubulong.
Pwede ako.
Ay, oo, sir. Ito, pasok ka, sir Mel. Ayun yung bago ni J B T.
Ah, yung J V T na bago, wala na siyang adjustment sa ilalim.
Ito, version three, version two, tapos yung titanium version two, tsaka version one ni W F.
Ah, ah. Tapos ito yung L C M suspension.
Ayan yung L C M.
Ba't mas mahal tong isang ten five, ito nine three?
Tapos, ano po? Sniper.
Ah, pang sniper.
Kasi siya may wheel axle, may front fender, bearings, tsaka ito. Si J B T na Aerox, yan lang. Si J B T. Dati siyang L C M. Nilagyan niya lang ng J B T suspension.
Mags. Shocks. Para dun sa mga taga San Jose del Monte, Santa Maria. Visit kayo rito kay Kuya Godwin dito sa Motox. Waze nyo lang, Moto, Moto X Racing mga sir. Lagay ko sa baba para makita nyo.
Hybrid, ganito kasi.
Puro black.
Kaya ako tinawag sa'yo, yung, yung gagawa natin ito eh.
Brakes.
Kung familiar ka sa yung kay Sir Rodel, yung yung yun ang gagawa natin.
Pulley.
Oo.
Sarap sa mata ng mga pyesa.
Nandito nga yung iba.
Puro performance parts galing.
Oo, eh, nilapit ko rin sana.
Kakulay pa ng vape ko. Buksan natin para makita nyo. Pero hindi ko pa naman ito makakabit eh. Kailangan natin ng magtoto, no?
Muna.
Yes, sir! Ito yung parang Bluetooth link niya para sa cellphone. Ayan. Excited na ako. Meron na naman tayong didiin. Walang katapusang gastos.
Andy?
<laughs> Pero masaya naman kasi. Actually, yung sweldo ko sa YouTube mga sir, pinapaikot ko lang talaga sa pyesa. Tapos, nagiging content natin siya sa YouTube. Para pinapanood nyo siya, makakabili na naman ako ng panibagong pyesa. So, i-content ko na naman hanggang maka, maka umabot tayo sa mga sobrang mamahal na pyesa. Para malaman nyo kung ano yung worth it, hindi worth it. Yun naman talaga yung goal ko eh. Para makita nyo kung ano yung hype lang, ano yung Tawag doon, nadala lang ng hype, mga ganun, kung naiintindihan nyo yung point ko. Kasi ako binibili ko talaga yung mga items na ginagamit ko sa vlog. Hindi siya sponsored, pero may mga bagay na sponsored, pero as much as possible, nagiging honest ako dun sa review ko mga sir. Pag may pangit, sinasabi ko. Pag may maganda, syempre sinasabi ko talaga sa inyo. So, ayan. U M A Racing E C U. Yes, sir! Ha! So, ayun mga sir, sorry hindi na ako nakapag-vlog pa uwi kasi dahil nalobat na yung GoPro natin. So anyway, ito na yung ating racing E C U. I'm very excited na na magamit to, na matesting natin, makagawa ng content regarding, uh, E C U remapping, uh, E C U reflash. Sana meron tayong makontak na sobrang solid na mekaniko na mag-tune ng Aerox natin. At the same time, shoutout pala kay Moto X Racing dito sa E C U natin. At the same time, binigyan niya pa tayo ng free na seat cover, O Z Racing mga sir. Shoutout sa Moto X Racing, kay Kuya Louie. Maraming maraming salamat sa iyo. So, stay tuned mga sir sa susunod na vlog. Baka sa mga susunod pa na makakabit natin to. Marami pa kasi akong plano dun sa Aerox. So, just keep updated. Steady lang kayo dyan mga sir. Chill lang kayo. Till next vlog. Bye-bye. Yes sir! Hi!